O kahit init at lamig, may hangin man na nagagalit, pawis braso na nangangawit. Kaya ko yan, di ako papipigil.
Kaya ko yan, di ako papipigil.
Ako'y tunay na barako, barakong Pilipino.
Ako'y tunay na barako, barakong Pilipino. May lakas sa anumang laban, may puso sa ating bayan.
May lakas sa anumang laban, may puso sa ating bayan. Ako'y tunay na barako, barakong Pilipino.
Ako'y tunay na
Yes! Kung gusto mo maging barako kagaya ni Robin Padilla, astigin, baka ito na ang motor na hinahanap mo, ang Motorstar Cafe Racer. Isa-isahin natin yan.
Boss Moto Vlog.
Ang bagyo ay isang hampas para sa ating mga kalalakihan. Ito ang tumitimbang ng ating kakayanan upang magtiis sa lungahin ng pagsubok at magtagumpay. Ang pagiging barako ay hindi lang nakikita sa tindig at tikas ng pangangatawan. Ito ay nasusukat sa desisyon na iyong pinangangatawanan at kung paano ka magbayad ng iyong mga utang. Ang utang ng isang barako ay binabayaran ng harapan at hindi tinatakbuhan. At kapag ang obligasyon ng isang barako ay nabayaran, panahon naman para bihisan ang kanyang katindigan. Ito ay para pumunta sa isang kasa at maghanap ng isang motorsiklo na babagay sa kanyang katindigan.
Malugod kong pinapakilala ang motorsiklo ng mga Barako. Ito ang Motorstar Cafe one fifty.